Budget ka naman. Konting tulong lang para tapos ano, bilhan mo ng plywood yung bahay mo para maayos-ayos naman. Kawawa na ko, siyempre dapat yung matutulugan nyo maganda. Hindi bali ng ano yung bahay nyo, basta may maayos kayong tulugan. Ayan, para sa'yo. Tago mo.
Ay, salamat po. May pampayos akong bahay saka pambili ng bigas.
Para sa'yo.
Salamat po.
Ayun, huwag mo nang ibenta, kainin mo na lang para matikman mo naman huli mo.
Oo. Lulutuin ko na.
Tanghaling tapat, putok na putok ang araw. Niyaya ko ang aking kapatid na pitikan ng lente ng kamera ang sobrang nakakaakit at malakristal na linaw ng dagat at nakakabusog sa matang ganda ng mga corals sa tapat ng aming baybayin. Isa ito sa mga dahilan kung bakit gusto kong balikan ang lugar na aking kinalakihan. Payapa, paraiso kung ituring. 17 pa lamang ako nang lisanin ko ang baryong ito. Nakipagsapalaran sa ibang lugar. At di ko namalayan, halos 18 anyos na pala akong nawala sa baryo kung saan ako nagmula. Halos yung mga sanggol na noong umalis ako, di ko na halos makilala pagbalik ko. At habang kami kumukuha ng mga litrato, natuon ang aking pansin sa mag-amang nanghuhuli at namamana ng isda. Yung tatay niya kasi, pag alis ko noon, yun na ang kanyang trabaho. At dahil nga sa 18 years akong nawala sa lugar na ito, hindi pa rin pala nagbago ang uri ng kanyang hanap buhay. Naisip kong sundan at subaybayan kung paano sila halos araw-araw nakikipagsapalaran.
Dai pa lamang daw.
Ito.
Dai mo pinatay. Dai mo linaog ang cellphone mo sa anang.
Taday.
Buntog andyan sa limas, oh.
Alat, alat.
Hey. Uray ni, dai talaga nahiling doon.
Irani mo, Pin, irani mo tayo. Oh, tikmo daw.
Ay.
Hababaw pala, no.
<laughs> Masiram mo baga sira, ah.
May taro baga an ikog kaini. Oo. Baga may taro.
One hand.
May pakpak.
Magaroon palang panahon.
Oo.
Umabot halos 4 na oras silang sumisid at nagpalutang-lutang. Ni hindi man lang iniinda ang balat na buro ng asin at matinding sikat ng araw. Nang bandang hapon na, matumal na ang huli at halos wala nang mapana. Umahon at inipon na ang huli nilang isda. Tansya nila na may pang 1 kilong bigas at may tira pang pang-ulam. Sumunod at pupunta ako sa kanilang bahay para sana bumili ng sariwa nilang mga huli. Hanggang sa pinapasok at nakita ko ang sitwasyon ng kanilang bahay.
Baba kaya.
Ito bang huli niyong isda, ibebenta mo 'to?
Oo.
Pambili ng
Pambili ng bigas.
Kukunti na lang ito. Tapos babawasan ba ito ng pang-ulam?
Oo.
Kawawa ka naman. Bigyan na lang kita ng tulong para yung pang budget-budget lang. Konting tulong lang para tapos ano, bilhan mo ng plywood yung bahay mo para maayos-ayos naman. Kawawa naman kayo, syempre dapat yung matutulugan nyo maganda. Hindi bali ng ano yung bahay nyo, basta may maayos kayong tulugan. Ayan, para sa'yo. Ano?
Ay, salamat po. May pampayos akong bahay saka pambili ng bigas.
Para sa'yo.
Salamat.
Ayun, huwag mo nang ibenta, kainin mo na lang para matikman mo naman huli mo.
Oo. Lulutuin ko na.
Ito talaga ang dapat nating tulungan, ang mga taong totoong nasa laylayan ng ating lipunan.